Pwede na yung ano, cotton buds.
Pukpukin, pukpukin mo.
Pukpukin mo na.
Ugasan jud maayo ya.
Asa banda?
Asa dapat?
Ano?
Dre, kini.
Wala ko.
Kini.
Ano nalansang ka? Ay, nakatunok ka.
Wala ko nabantayan.
Sa kisame? Ay, sa ibabaw?
Mm. Eh,
Ugasan na jud dugo.
Lalim.
Oo.
Mm.
Natapakan niya mismo.
Dos y media.
Oh.
Di ba?
Wala, ang daming dugo.
Alvin, injured.
Ben!
Medic, medic!
Medic!
Layo ra. Layo ra kinain.
Siguro dre na igo sa tayatay oh, daghan may dugo.
Hindi, kailangan mo niya magpa-tetanus.
Hindi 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 na to siya tatabla ng tetanus daw.
Ayaw, oy.
Lungnik lang yan.
Ayaw pod, oy. Duko, ah, ano, oy. Ano?
Initin, initin dyan sa tak- takip ng kaldero kung may nakasalang. Eh, ano mo di.
Lingkod sa. Butangan natin nagkuan. May cotton buds eh.
Kaya bula, ako na. I ano ah, pala i ano jud ah. Patahan mo siya. Dapat pa gaw sujud dugo ani.
Nagdugo pa Japon.
Mm, dapat palabas yung dugo na ito.
Uy, nag-alcohol ka, chawot.
Mm.
Ano?
Ako tong na tamakan gud maayo ah.
Ay gamay ra.
Tong uno y media nga langsang ba.
Gising gising.
Yung ano, wag nyo itatapon.
Sabi ng pako, hi, hindi ka kasi nag-hello.
Kini oh. Ay tambal re.
Ito ang ano namin. Dapat cargo mo yan. Medic, medic, medic! Ito ang medic namin, oh.
Medic star.
Wala siyang ano, pang,
Dong, am to panyawan dong.
katong ano, pantali ba?
Pantali.
Dong.
Uy!
Am panyawan.
Ano nang betadine?
Mm-mm.
Tape.
Pero painitan mo muna ng tubig.
Walang tape.
Wedding tape. Yung ano yan,
Asan yung tape ko?
Meron meron akong tape wait lang.
papel yan. Mm. May tape daw siya, oh.
Eh, tayo sa sino sasakyan.
Wala naman ka ano, giingnan tag ibalik dire sa bag na blo.
Nasa bag. Oh, to high blood na naman tong forma nila, oh.
Dali dong ko dong.
Huwag kang high blood, kuya. Medic lang man ikaw, di ba? Medic, medic, medic.
Wait lang ba, inaasikaso ko to.
Teka lang.
Dong, wag mag ano dong.
Ala, lalo man di na.
Ay
Di, pag ano ka.
Malaki kasi ang pako nila.
Paano mo man?
Malaki man ang pako.
Pa anti-tetanus.
Oh, di na dumugo.
Mm, matitanos jud na.
Gapas, may gapas.
No, no, kuryente.
Kaya nagdugo lagi. Ito no.
Yeah.
Tingnan mo kung may mga pako.
Hi!
Ang delikado.
Masexy.
Ah.
Hi!
Nana?
Nanay! Hi, nanay! Hi!
Ay, ayaw lang po kay mo. Pilit po ang gapas.
Kuya, dugo.
Gidokdok na naan mo martilyo.
Wala po.
Duk gidokdok ni mo aw.
Wala tayong pantali.
Mao to na daw. Dukdok na daw.
Na, ito.
Tapos na daw.
No kana mas kikik.
Masakit yan. Tanggal.
Ah, may
Dapat dapat pa-inject ka.
Hmm.
Bukas agad.
Yabo ka abe.
Malaki ba yung pako yan?
Sikip?
Katabit ng dagko jud.
Okay lang kuya.
Ay lang kayo para bukad na ko akong tiil.
Nakita nasa bag ni ate.
Sige daw. Yan.
Pwede ba man na?
Sige.
Bug di mo hubag, p- pwede ra dili pa inject, pero mo hubag pa inject
Wow,
Oo.
Dili, pa-inject Japon yan kay lansang baya na yan.
kailangan pa rin.
Eh.
Eh, di na pwede.
Ha?
O mo hubag, pa injectan pero og dili, dili.
Hilak.
Ayun, okay lang, sikip?
Pero
Na, wala nang basketball.
Draw.
Nga bino, og mo hubag bin, dito ra pa inject bino.
Electrical lagi hikot.
Oh, medic, medic. Asan ang gamot, medic?
Imnig kuan dali ra kinong kupot.
Eh, kalawang ba yung ano? May kalawang?
Wala.
Ah, Okay.
bago.
Wala kasi bago man ang lan pako.
Yung ano, yung sa pinsan ko kajungjong ito.
Kuya katong kuan.
Pinapos.
May kuya katong daan na.
Ganun oh, yung hmm.
Nagpa-inject siya.
Ay, blessing lang sa ano.
Pero kulba, uy, dako manggod.
Ang lalim ba ya?
Dako manggod na pako.
Ngani, endo no. Parang ano, dalawang dalawang linggo.
Dandahan lang, kuya.
Okay na.
Kumain ka na. Ano kaluoy? Hindi niya napaduguan?
Kuya Ditdit, magsapatos ka.
Ben? Ben? Wala na ninyo napaduguan?
Kini? Wala.
Sapatos ka!
Sapatos ka, tapos laro ka basketball dyan.
Yan, napaduguan naman.
Napaduguan tuloy ng tao.
Hindi, natural man yan.
Patos ko.
Oh, ito na, lansang eh.
Di man malikayan na yan.
Yung ano, kailangan magtayo ka ng bahay tapos nilihian mo yung ano, mga poste-poste
Oo, ano niya.
Pwede pa, ihian na lang.
tapos meron na ano, nahulog.
Dami kaming ihi dito.
Merong.